Ayan guys, kung nakikita niyo yung daan, walang mga masyadong, yan, yung mga nagra-running lang, mga ganyan. Yan, galaw-galaw para hindi ma-stroke. Ito na kami sa ATM machine. Yan, walang tao.
Yes.
And that is good. So, yan. Lalabas muna si Father Draco at we withdraw ng aming allowance. Pambayad ng bahay, guys. Ay, hindi. Nagbayad na pala tayo. Pambayad ng bill. Yun.
Dito, para makita mo ako. Baka kasi may sumalisi sa akin.
Ayan.
Na-videoan mo ko.
Para video. <laughs> Videoan natin dahil maglalabas lang muna siya ng 50 euro. <laughs> Baka masalisihan. Ano. So, yan. At, lakas naman niyang sara ng pinto. So, yan na guys. Ang tagal-tagal niya. Alam mo naman millions yung nilabas. <laughs> 50 euro lang pala.
Ng perang bangko.
Oh, wala daw perang bangko kaya pala. Pinipilit niya.
Yun.
May pera oh.
Alright. Yun. Dito tayo magtatanggal ng sapatos. Yan. Okay. Hila. Yun. Welcome home. Alright.
Nagawid sa amin ang Mirna.
<laughs> Yan. Ang bango-bango. Maring alam, may tinatago. May napulot doon sa entrance, guys. Nakita nyo kanina?
Ang kay Sabli.
Tanda? Let me see. Kita ta. Pakita mo. Yun, oh. Yan. Siniswerte talaga tong babae na to. Parating nakakapulot. Wala naman, sa dami na nakatira dito sa building. Ipanawagan mo na lang.
Kung sino po yung nakahulog ng 50 euro. Baka mambayad ng kuryente.
Sige na, panawagan mo. Huwag kang tumawa.
Hindi, ibalik ko dun.
Hindi ah, nasa baba, nasa floor.
Kaya nga, baka nahulog na.
Baka mapulot ng kwan kung saan padalhin yan. Sige na, panawagan mo na.
Ayan, kung sino yung naka Naka, ano nito, hulog nito. Sorry ka na lang.
<laughs> Nandito lang sa bahay namin.
<laughs> Nandito lang sa bahay namin. Oh, sino, kunin mo lang.
Lagay mo lang dyan, Mareng Hera, para may kumuha.
Baka madumi.
Kaya nga, lagay mo lang dyan tapos mag-alcohol ka.
Wait lang, kunin mo yan.
Mag-alcohol ka tapos punta ka na sa kusina, ako nang bahala dyan. <laughs> Sanitize mo yung sapatos ko.
Mo.
Yan, ganyan kami kasigurista. Tapos yung inapakan mo, Mareng Hera. Yan. Para sigurado tayo. Alright. Okay. Ay, buhay. Mag-sanitize. Ay, punit. Sira yata.
Ay.
Matagal na dyan.
Hindi.
Lagay mo lang dyan. Baka para kung may makakatok kasi alam nila dito lang din naman eh. Kung may...
Oh.
Ganyan kasi itsura guys. Kaya hindi mo akalaing pera.
Kala ko papel na resibo lang.
Yan, parang papel lang talaga na resibo. Siguro nahulog yan. Yung mga nagmamadali. Yan.
Loko, bahala sila.
Okay. Maraming ganyan dito na pupulot guys. Lalo na kami. Yung susi natin no. Baka mas malaki yung mawala sa atin. Tanggalin mo dyan sa pintuan.
Alam mo, <laughs>
<laughs> Mawala yung halaman mo. Eh, mahal pa naman yan.
magbukas ka ng ano?
Yan.
Magbukas ka ng bintana.
Minsan nung bago kami dito, guys, makwento ko lang, nung bago kami dito, nakapulot kami ng 500 euro yung buo. Pinambili ka agad-agad namin ng video cam. Simulat sapul guys, sabi ko nga, mahilig na kaming magbibideo na kumuha ng mga magagandang view noon. Kaya nakabili kami ng video cam namin, yung maliit na Sony handycam yon sa kalsada.
Handicam?
So kahit saan, hindi mo na mahanap yung may-ari. Masama man pero
Kasi naka ano pa sa ano kamo ah. Sa ilalim ng sasakyan.
nasa ilalim ng sasakyan. Yan. So yun guys, hinihintay lang namin yung mga kasama naming mag-o-audit. Alright. Yan, ready na. Yan. Itong bahay na to, total wala, hindi pa naman lumalabas sino yung mga kasama namin. Yan. Pagka linggo, isang beses sa isang buwan, dito kami nag-o-audit para mas tahimik kaysa sa office namin. Kasi mayat maya may mga pumapasok doon. So, napuputol yung meeting namin, yung pag-audit namin. Kaya dito kami. Nung lumabas kami nung nakaraang linggo, bumili kami ng maliit na to heater kasi malamig dito. Kaso lang, ito, Nakabox kasi siya, hindi ko nakita na sa wall pala to na ikakabit. Ang problema, wala tayong pang drill. Yan. Yan, guys. So ngayon, ang gagawin ko, dito ko na lang ilalagay sa lamesa naming maliit. Dito, sa may paanan niya. Yan, dyan ko ikakabit. Para movable siya. Para pwede mo siyang ilipat-lipat kaysa sa ilagay mo sa wall na doon lang siya naka-steady. So yan, kakabit lang natin. Tatanggalin na lang natin tong halaman ni Mareng Hera dito para kahit mainit siya, hindi siya masunog. So yun. Alright, okay na siya. Okay. Yun. Yun ah. Alright, testing natin kung gumagana o hindi. <laughs> Baka mamaya sumabog. Yan yung low niya, isa lang yung gumagana. Yan. Tapos yan yung medium, yung dalawa. Tapos pag hinila mo ulit, yun na. Medyo umilaw na silang tatlo. Yung high niya. Tapos pag hinila mo pa, pangatlo, off. Yun, so init na. Yun, may pang-ihawan na kami. Yan si Mareng Hera. Hinahanda na yung, yan yung secretary ko. Handa na yung report mamaya para sa pag-audit. Habang naghihintay, kape-kape muna. Yun. Yung tinapay ni Mareng Hera kahapon. Yung pan de coco. Lambot pa rin. Yan. Say hi to my vlog.
Hi your vlog. Hi our vlog.
<laughs> Yun. Wala pang nag-claim dun sa kwan? Napulot mo?
Wala, hayaan mo na.
Wala pa nakapapanood.
Hindi mo pa na-upload eh. Wala pa.
<laughs> Alright.